Ayan mga lodi, kain po tayo. Meron tayong pranitong
Parino isda.
Gul.
pakol. Sa Bisaya,
Kung tapi didi ang babati bukoy-bukoy didi.
Bukol.
pugot.
Bawal, mabubudas ito yung kamo.
Sa Tagalog, pakol. Ayan, pakol po yan, pernito. Huli namin kanina
Kung tapi didi ni bukol.
Amin ko na bata.
ng tanghali.
Video.
Abo irim nun.
Yan, ang, ang ating sausawan ito. Toyo with
Balik kay. Wala karo.
calamansi.
Jadi pa yan pa. Video anak bukol didi
Yan, sarap yan. Tapos may ketchup tayo.
Bawal ulit.
bukol.
Ketchup na lokal.
Budat tayo ni budat, budat tayo nagtang budat.
Walang lasa. Hindi tulad nung dating ketchup. Alam niyo mga nag, nag branch ng ano, U F C ketchup,
Tara, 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 tara. Dali kuha no.
Tara, tara.
ang pangit na ng ketchup nyo. Hindi na masarap. Walang matabang, walang anghang.
Gago!
Ginban na ang kuwan. Ang U F C.
Ayan. U F C ketchup, ang pangit ng lasa ng ano nyo, ketchup nyo ha.
Tama na ito.
Ayusin yan.
Tama na ito.
Ang mahal-mahal.
Toyo na lang kami.
Magtuloy lang kami kasi walang kwenta yung ketchup nyo. Ang ketchup nyo, hindi maanghang.
Expired na.
<clears throat> Hindi masarap nung panahon ng kabataan pa ako. Inuulam ko yan, masarap ngayon, wala na pag-asa. Walang lasa.
Ano sinasabi?
Mga piki.
Sabihin niya man na niya na, ba't ka bili, bili ka ng bili?
Mga piki.
Reporta nga ni.